Huwag kayong maingay, nandiyan na si ma'am.
Okay, class. Pass these papers to your classmates.
Ma'am, tapos na ako.
Wow, ang bilis mo ah. Class, basahin niyo maayos yung instructions ha. Ah, capital pala dapat. Thank you, ma'am. Capital, ma'am. Huwag kayong magmadaling sumagot ha.
A few moments later.
Ang lesson natin for today ay mga unggoy. Magbigay kayo ng mga halimbawa ng mga unggoy.
Ma'am, orangutan.
Tama. Ah, mama ko, ma'am. Tama. Okay, class. Ang galing. So, nakapag-check na ako ng mga exams nyo. At si Scarlett lang ang nakakuha ng ninety-nine.
Yes! Talino ko talaga! Bawi din kayo, guys!
At lahat kayo, perfect!
<laughs> Ako pala yung bobo.
Class, so mag-vote tayo for Muse. So, sino ang ino-nominate nyo?
Ah, ma'am! I nominate Scarlett for Muse! Uy, guys, ano ba? Parang kayong tanga dyan.
Class, seryoso to ah. Huwag mong gawin joke.
Tapos pinuntahan niya ako! <laughs>
Scarlett! Total, maingay ka rin naman. Gusto mo bang magturo dito sa harap?
Ah, sige po, ma'am. Ang tapang niya.
Sige, Scarlett. Pwede ka na magturo.
Ah, ako na yung bagong teacher ngayon, di ba?
Class dismissed!
O M G!
Lahat kayo exempted sa exam. At plus ten direct to the card.
Ala, totoo ba? Vote Scarlett for president!
Oh, gusto niyo yun?
Yes,
gusto natin yun! Anak, maging mabait ka palagi sa mga tao, ha? Mahirap kalaban ng karma, anak.
Naniniwala ka sa karma, Nay? Di naman totoo yun.
Totoo yun, Scarlett. Kaya maging mabait ka, ha? Sige na, Nay. Pasok na ako sa school, ha?
A few moments later.
Ano ba yan? Ang init naman.
Palimos, baka may barya ka dyan, iha.
Tumabi ka nga dyan. Malilate na ako.
Kahit limang piso lang, iha.
Wala! Tsaka huwag ka lumapit sa akin. Baka mahawak sa kapangitan mo. Nay, nakauwi na ako.
Oo, anak. Anyari dyan sa mukha mo?
Ganda ko, di ba?
Ano nangyari? Hindi pwede to. Ano nangyari sa mukha ko?
Ano ba kasi ginawa mo?
Wala.
Yung totoo, naging mabait ka ba?
Kahit limang piso lang, iha.
Wala! Tsaka huwag ka lumapit sa akin. Baka mahawak sa kapangitan mo.
Anak! Saan pupunta yun?
Nasaan na yung pangit na yun? Manda ka sa akin. Hoy! Ano ginawa mo sa akin, ha? Hinawaan mo ako ng kapangitan mo! Hindi ka pa rin natuto, Scarlett, no?
Ha? Uh, Nay?
O ano, naniniwala ka na ba sa karma, Scarlett? Ayan ang nakukuha mo sa mga panlalait mo.
Nay, sorry na! Alisin mo na ito nasa mukha ko!
Sige, next year.
<laughs> Paano na ako magkakajowa nito? Ay, nagugutom na ako. Lobat na ako. Nasaan yung charger na phone ko? <laughs> Nandito lang yung kanina.
Nay, nawawala yung charger na phone ko. Bakit, anak?
Ano ba naman yan, anak?
Palagi ka na lang may nawawala. Hindi ka kasi naghahanap ng maayos. Eto lang, oh. Oh, ano to?
Lo, paano nangyari yun?
Next time kasi, gamitin ang mata, hindi ang bibig. Oh.
Opo, Nay. Ah, Nay, biglang nasira tong phone ko. Ginagamit ko pa naman to sa school. Pwedeng palitan mo.
Ah, nasira yung phone mo? Wait lang.
Oh, ito, gamitin mo. Lo, luma na to ah. Bilhan mo na lang ako ng bago, Nay. Naku, tigil-tigilan mo ako dyan, anak ha. Pinang-thirst trap mo lang naman yung luma mong phone. School-school ka pa nalalaman dyan. Ay, sorry. Sige, okay na to.
Nay, nakailang tinapay na ako pero gutom pa din ako.
Anak, nakakabitin talaga yun sa breakfast. Tapos bitin din sa nutrisyon. O eto, bagong Energen. Mas pinadami na ang cereals nito, kaya talagang mas matagal na ang busog mo.
Talaga ba, Nay?
Oo, mas mabubusog ka dito at mas complete nutrition pa to compared sa tinapay. Dahil meron na tong carbs, fiber, protein, at mga vitamins. Kaya sulit talaga. Mmm, ang dami nga cereals, Nay. Tapos with milk pa. Ramdam ko na agad yung busog, Nay. Oh, may problema ka pa? Sabihin mo na lahat sa akin. May solution ako dyan. <laughs> Go, Nay.
Anak, alis lang ako ah. Maginis ka dyan. Ah, sige po, Nay. May pagkain ba dito, Nay? Nay? Nawala agad? Ano pwede makain dito? Toyo, patis, bawang, sibuyas. Bakit walang pagkain na matino?
<gasps> May ice cream! Bakit isda yung laman? <laughs> Anak, kumain ka muna, oh, para sa'yo. Thank you po, Nay! Wait lang, bakit ang bilis niyo po nakauwi, Nay? Ha? Ah, basta anak, kain ka madami, ha?
Ah, sige po, Nay.
Nakauwi na ako. Wait lang, ba't kamukha kita? Nay, bakit dalawa kayo? Ah, anak, ako yung totoo mong nanay! Ako yung totoo mong nanay, anak! Sandali, sandali! Sino yung totoo nanay? Huwag kang maniwala dyan! Ako yung totoo mong nanay! Huwag kang maniwala dyan! Ako yung totoo mong nanay!
Ang gulo nyo! Ganito na lang! Ano ang paborito kong pagkain?
Paboritong pagkain? Ah, sinigang!
Mali!
Alam ko yan! Kulangot!
Tama, kulangot! Kasi ang sarap ng kulangot eh.
Oh, di ba tama ako? Umalis ka dito, lumayas ka! Ah, teka lang! Isa pa! Isa pang tanong!
Sige, pagbibigyan ko kayo. Isa pang tanong. Sino yung jowa ko?
Jowa? Yung kapitbahay natin, si, si Ashley!
Mali ka!
Ha? Wala ka naman jowa eh!
Tama ka!
Huwag ka maniwala dyan, anak! Ako yung totoo mong nanay!
Sino sa inyo yung totoong nanay?
Anak, ako talaga totoo mong nanay! Sinungaling ka! Mukhang mainit na naman yung dugo niya. Palagi naman.
Okay, class, bring out one sheet of yellow paper. Mag-e-essay kayo.
Patay, yellow pad. Ah, be, Scarlett, pengin naman ako niyan.
Ayoko! Last week ka pa, ha? Ikaw na nakaubos ng yellow pad ko, ha? Bumili ka kaya?
Sorry.
Class, pass your research paper. Last week pa yan.
Ma'am, eto na po yung akin.
Oh, Scarlett, nasa yung mga grupo mo?
Tinanggal ko na po.
Ha? Ba't mo kami tinanggal? Yung mga pinapasa mo, walang kwenta. Binigyan na kita ng chance, di ba? At ikaw naman, Samantha, hindi ka naman nag-send ng G C, di ba? Oh, kayong dalawa, gumawa kayo ng sarili niyo research, ha?
Bes, paano na tayo niyan?
Pinapainit niya talaga dugo ko, ha?
Bakit kaya palagi mainit yung dugo ni Scarlett? Baka mabigat lang yung pinagdadaanan niya, be.
Ah! Ah, miss, sorry. Okay ka lang?
Ano ba yan? Kasi tumitingin sa dinadaanan eh.
Bes, tignan mo.
Bulag ka ba, ha? Kita mong dumadaan ako dito tapos babanggain mo ako?
Wow! Maldita ka! Kala mo di kita papatulan?
Oh, bakit?
Porket cute ka?
Porket type kita?
Ayun, love life lang pala kailangan niya.
Hmm, nakakakilig sila, bes.
<laughs> Type niya daw ako. Nakakainis, ba't ko ba nasabi yun? Nay, gusto ko daw makilala ng jowa ko. Ah, sige anak, papasukin mo. Ah, sige Nay. Babe, pasok ka. Halika kayo, kumain muna kayo. Babe, kain ka na. Anong pangalan mo, iho? Ah, anak, hindi ba ito nagsasalita? Ah, baka nahihiya lang yan, Nay. Ikaw talaga, babe. Ah, sige, kain na kayo. Ah, C R lang ako, ah. Ah, sige, anak. Anak, matagal ka pa ba? <laughs> Sabi ko na multo ka eh. Halika dito. <laughs> Anak, anak. Oh, bakit ka tumatakbo, Nay? Yung jowa mo, multo siya. Pinagsasabi mo dyan, Nay. <laughs> Anak, tingin ka sa likod. Ha? Hi, Mare. <laughs> Nay, umalis na tayo dito. <laughs> Tara na, anak.
A few moments later.
Ang galing natin, Nay. Naloko natin sila. May bago na tayong bahay, anak. Ah, Nay. Sino yun? Totoong multo na yun, anak. Umalis na tayo dito. <laughs> Mga anak, magbihis na kayo. May pupuntahan tayo. Aalis tayo?
Aalis tayo?
It's a mix and match. Bakit ang tagal ng mga yun? Mga anak, tara na!
Eeny, meeny, miny, mo. Tara, mag-Jollibee, mix and match. Sulit sarap saya, sulit sarap saya. Sa Jollibee Mix and Match Combo.
Ay, grabe sila oh. Mag-fashion show ba kayo? Trip kasi namin mag-mix and match ng damit, Nay. Very creative, di ba? Saan ba kasi tayo pupunta, Nay? Saan pa ba? Eh di sa Jollibee! Akala nyo kayo lang mahilig mag-mix and match, no? Pati din sa Jollibee! Starts at seventy-eight pesos, you can mix and match forty-two delicious combos! And available to in all stores nationwide! Bongga! I love exploring different pairings. Kaya naman I love Jollibee Mix and Match! Favorite combo ko dyan yung Jollibee Spaghetti tsaka Jollibee Crispy Fries. Perfect mix of sweet and salty. You can't go wrong with any combo dahil para sa akin, lahat sulit, sarap at saya. Kaya tara na, mag-mix and match sa Jollibee!
You're listening to Jollibee Mix and Match Combos.
Kalye at classical, we can mix to match your taste.
Eeny, meeny, miny, mo. Tara, mag-Jollibee, mix and match. Sulit sarap saya, sulit sarap saya. Sa Jollibee Mix and Match Combos.
Anak, maghanda ka na. Dadating yung mayaman kong boss. Ah, sige po, Nay. Palimos po. Umalis ka nga dito. Baka makita ka pa ng boss ko. Sige na po. Pangkain ko lang po. Gutom na ako eh. Lumayas ka na. Ang dumi mo. Huwag ka nang babalik dito, ha. Oh, ito. Bili ka ng pagkain. Masasama talaga ugali ng mga yan. Thank you po. Pagpalain po sana kayo. Sige na.
A few moments later.
Ah, boss, kamusta?
Alam mo naman bakit nandito ako, di ba?
Ah, oo. Bibigyan mo ko ng pera.
Tama, dahil ang bait mong tao.
Wow, Nay! Yayaman na tayo.
Isang milyon ang laman nito.
Ah, salamat.
Ops! Hindi mo to deserve.
Bakit naman? Ang bait ko kaya. Tumutulong kaya ako sa kapwa ko.
Parang di naman, Nay.
Nay, pumasok yung mabahong pulubi, oh. Oh, bakit nandito na naman yan?
Boss, pinaalis nila ako kanina. Naalala niyo ba siya? Tauhan ko yan. Sinabihan pa akong madumi.
Ah, joke lang yun. Ito naman.
Shh! Ibibigay ko to sa karapat-dapat at hindi ikaw yun. Ikaw ang karapat-dapat na makatanggap nito.
Sa akin? Milyonaryo na ako! Hindi pwede to. Sa akin dapat yan eh.
Kayo ang tunay na mababaho! O eto, limang piso, pampalubag loob.
Limang piso!